Ito ang itsura ng ilalim ng tulay dati nung hindi pa ito na-demolish yung mga bahay. So ganito kadami, halos okupado yung one lane na maraming mga truck din ang dumadaan dito kaya matindi yung traffic at grabe yung dugyot nito. Yung mga bahay, umabot din ng second floor yan. Tapos yung sa kabila naman, ito rin yung itsura na halos okupado itong buong U-turn slot nitong ilalim ng tulay. Nandito na tayo sa Recto Avenue, Manila. Time check tayo, 3 p.m. ng hapon. Ito na yung oras na magdagsaan yung mga sasakyan. Lalo na pagsapit ng alas 5 dahil magsisimula na yung night market. Magsidatingan yung mga truck kaya ayun, expect ng heavy traffic. Pero ang mapapansin mo dito sa kalsada na may maintain talaga kasi pagkaupo ni Yorme dati, itong kalsada pinaalis yung mga obstruction dyan lalo ng mga vendors. Kasi ito para sa taong bayan talaga yan.
Alright, so nandito na tayo sa Recto. Yung dulo nito kabayan, yan po yung sa ilalim ng tulay. Ang pupunta natin ngayon, yung ilalim ng tulay dyan. Kasi kung naalala nyo, nagkaroon ng demolition dyan. Na kung saan maraming mga bahay ang natanggal dyan. Tapos may balitado ngayon, parang tinayuan sa ulit ng mga bahay. Doon mismo sa ilalim ng tulay. So kumbaga naging dugyot sa ulit. So dito pala kabayan, no, grabe yung obstruction, no? Ito dati, kung talaga mahigpit to. Pero kini-clearing to eh. Talagang wala nang madaanan yung mga tao. Nagsishare na ng road yung mga sasakyan dito at saka mga tao. Yan yung sidewalk yan dyan, no?
Ito, araw-araw yung clearing nito dati. Yung mga obstruction niya sa sidewalk, talagang tinatanggal yan. Kasi para sa mga tao yan. Bakit dito sila sa kalsada maglalakad? Eh, napakadelikado dyan. No, lalo na pag mga senior, di ba? Mga bata, di ba? Kailangan talaga ayusin yung sidewalk. So ito na po yung ilalim ng tulay. Nakita mo yan dyan. Nilagyan na siya ng bako dyan para hindi siya bahayan yung loob. Pero ang iba, nandito yata sa gilid.
So dito yung binahayan ulit. Kung napanood nyo yung clearing dati, dito marami mga bahay ang natanggal dyan. Tapos, kung talaga yung mga bahay dito, talagang umabot sa second floor yan. Ganyan kadami dati.
So, nabinahayan sa ulit, no? Dito yun sa ilalim ng tulay kabay, nauso yung vulcanizing, no? Talagang kwan yan, ilang beses sa ni-clearing pero bumabalik pa rin, no?
Ito yung sa lugar dito sa Manila na hirap talaga linisin. Kita may footbridge yan, no? Marami ding mga kwan dyan, mga gamit. Kahit ilang beses mong linis to, clearing, ganun pa rin. Talagang napakadugyot siyang lugar na to. Ito kasi pinagbawalan yung vulcanizing dito sa area kasi kanyan eh. Pag nagpa-vulcanize yan, yung mga sasakyan dito paparada yun, kukos ng traffic. Eh dito pa naman marami mga 10-wheeler trucks ang dumadaan, papunta sila ng pier ng Manila. Grabe yung sunog dyan, no? Yan yung mga sunog-sunog ng mga tanso. Parang ko na rin to eh, ang sabi daw, dito daw tinatapon yung basura kasi antayin yung truck. So, paano talaga ini-impact nila, hindi na inaantay yung schedule, no?
Grabe, no? Naghalo na yung amoy. Anong nangyari kasi after demolition, mukhang napabayaan. Dami ng mga damit dyan, no?
Kaya nakakuha po kami ng mga plastic.
So yung mga basura, mama, saan siya galing din?
Dito lang po sa mga bahay-bahay.
Ah, tinatapon lang nila dito.
Oo, tinatapon nila dito. Kasi dito po ang bali, ano, temporary basurahan po.
Temporary. So, ang mangyari man, pag dumaan na yung garbage truck dito, sa kanila kukunin to.
Hindi, opo.
Ah, so, pwede na pa, at least ma-segregate nyo pa, no?
Opo.
Yung sampayan. Dati puno to ng mga halaman. Naubos. May mga damo pa yan dyan, no? Matagal na kayo nakapwesto dito, Nay.
Opo. Tagal na rin po.
Ah, kayo ba yung nakatira dito dati, yung nagkaroon ng demolition?
Ay, hindi po, iba po yun.
Ah, iba pa yung matagal na yan, no?
Matagal na po yun. Bali, ang ano dito yung naglalaga po ng mais.
Ah.
Yun po sila ang nag-demolish.
Ah, saan sila nakatira ngayon?
Sa looban, may bahay po sila sa loob.
Ah, lumipat lang.
Opo, may bahay po sila doon.
Dati man puno ng bahay to dito, di ba?
Oo.
Ah.
May bahay na sana. Pero may bahay talaga po sila sa loob.
Okay. At least ko na, nasa loob na sila, no?
Opo. Kami na lang kasi wala po talaga kami bahay.
Talagang maraming truck dumadaan dito, no?
Opo.
Dito yung sa kabila kabay, no? So dito, madalas naabutan ko to umaapoy talaga pag ganitong oras. Yan yung mga tanso na kuwan na sinusunog nila para may benta. Yan yung karamihan na hanap buhay nila dito. Kaya itim-itim na yung kuwan dito tulay, oh. Ewan ko lang kung gaano katibay pa yung structure nito, no? Pero matagal na rin kasi. Tsaka puro mga truck ang dumadaan dyan. Ay, ito, may mga bahay pala ulit dito. Yun. Dito yung nagkaroon ng demolition talaga. Tanggal yung mga lahat ng bahay dyan. Yung iba na-relocate, yung iba nandito naman malapit lang. Siyempre kasi nandito pa yung hanap buhay nila. So kung na lang. Yung iba doon yata dito papasok sa kung ano, at puntang Parola. Saka dito lang din. At least meron na palang bakod siya dyan, no?
Ito yung sitwasyon ngayon, no? Di ba? Anong masabi nyo? Kasi unang gagawin ni Yorme, linisin ulit ang Manila. So, kanto, mukhang matatagalan bago maayos talaga itong mga abutin ng taon yan. Pero nabanggit naman na ni Yorme na tatapos niya talaga yung tatlong term niya para mapaayos at gumanda ulit yung Manila. So isa rin ito sa mga lugar na maraming mga tulongges, lalo na dyan pagkadaan sa tulay. Kaya na, minsan nakakatakot na lang yung mga tao dumaan dito. Eh, ito malapit pa naman ito papunta sa Intramuros, di ba? One of the top tourist destination dito sa Manila.